Hello everyone! Welcome to this channel. Ako po si Jay and today ay pag-uusapan natin at ipapaliwanag ang boarding pass. Ang boarding pass po ay ang document of entitlement pagdating po sa airport. Yun po yung gagamitin natin para makapasok po sa security para makapunta tayo sa gate natin sa airport. Bale, paano po ba nakukuha ang boarding pass? Dalawang way po para makuha ang boarding pass. Yung unang way po natin makuha yon ay through online check-in. Ang online check-in, kung meron po kayong airline app or yung app sa phone ninyo ng airline na gagamitin ninyo for that flight, pwede po kayong mag-download nun sa phone ninyo. And kung sakali man po na meron silang online check-in, ay pwedeng-pwede nyo rin pong gawin yon 24 hours before your time of departure. So kung kunwari bukas po ng 10 a.m. ang flight ninyo, bale today at 10 a.m., pwede na po kayong mag-check-in online. And pag nalagay nyo na po lahat ng hinihinging credentials nyo or information ninyo at naging okay po lahat, ay magge-generate po sila ng boarding pass na siyang pwede nyong gamitin pagpunta nyo po sa airport the next day. Yung pangalawa naman pong way para magkaroon ng boarding pass ay mag-check-in sa mismong check-in counter sa airport. Yun po yung medyo maaga tayong pupunta sa airport para naman po makapila tayo doon sa check-in counter at doon nila i-verify yung mga either ID ninyo kung domestic yung flight ninyo or passport kung international or transborder po yung flight ninyo. At the same time, doon din kayo pwedeng mag-check-in ng bag kung meron po kayong mga dalang maleta na malalaki, doon na rin po ninyo gagawin yon. Or kung nakapag-check-in man kayo online at wala kayong check-in bag, diretso na kayo sa security. Pero kung nag-check-in kayo online at meron kayong mga check-in bags or malalaking maleta, ay pwede naman po kayong magpumila sa drop-off counter ng check-in side pagdating nyo po sa airport. So, hindi niyo na po kailangan pumila sa regular line. Punta na lang po kayo doon sa drop-off baggage. Kumbaga sa area yon, special line po yun. Or may mga kiosk kung saan kayo na pong bahala na mag-print ng tag at ida-drop off nyo na lang po doon sa may carousel. Ayan. So as an example, ipapakita po natin itong boarding pass na ito. Sa akin po ito sa isa sa mga previous flights ko. Bale sa boarding pass na ganito, lagi niyo po ang iingatan ang barcode ninyo or itong side na to, or depende, minsan yung nasa gitna or kahit saan man, kung ano ini-scan ng tao. Usually po kasi sa pagiging high-tech ng mundo ngayon, madali na pong makuha yung information natin or yung identity natin at napupunta sa identity theft na sinasabi dahil po sa isang scan lang ng barcode na to. So, lagi niyo pong iingatan yan. Pag nagkaroon po kayo ng boarding pass, try niyo po na wag i-post online or as much as you can, wag niyo na lang po i-post online yung boarding pass ninyo. Pwede naman po sa likod lang siya na nakaganyan or pwede naman po na kanyang side lang. Para lang po masigurado na safe kayong mag-travel kasi hindi na Nakaw yung identity ninyo or hindi na ilagay na i-compromise yung identity ninyo in public. Bale, just to start, ang boarding pass po, meron po siyang mga very, very important information na tutulong sa inyo para smooth yung pagpunta nyo po sa gate ninyo. So first of all, syempre, andito yung first full name ninyo. Yung full name ninyo, ito yung last name slash yung first name ninyo. Alam ko karamihan sa atin ang tanong nila, pag meron silang dalawa or tatlong pangalan, since sa ating mga Filipino, uso-uso yung may mahahabang name, diba? Pero wag po kayo mag-alala kung sa boarding pass ninyo ay hindi nakasulat yung buong first full names ninyo. Kunwari, kung tatlo yung name ninyo at isang name lang yung buo, tapos may konting letters na after nun, wag po kayo mag-alala kasi sa pagpa-print out lang po ng boarding pass, may certain text numbers lang kasi na allowed na mai-print doon sa boarding pass. Pero kung super duper haba ng name niyo, at least pag na-verify naman po siya sa check-in counter, ay rest assured kayo na pasok pa rin naman po yon. So wag po kayo mag-alala. Ang isang sisiguraduhin niyo lang po, lalo na po katulad ko kasi panlalaki yung name ko. So Miss or Mr. lagi yung nakalagay dito. I-make sure nyo lang po na tama <laughs> rin po yon. Ang pinaka-importante, tama yung last name ninyo at saka tama yung kung lalaki or babae or Miss or Mr. yung nakalagay dito kasi minsan yun po yung nagkakaroon ng confusion, lalo na po kung dadaan po kayo sa customs and immigration. So ang next naman na iisipin or babasahin natin dito ay kung ano-ano po ba yung mga information na nakalagay dito sa ating boarding pass. So dito sa ating boarding pass, nakalagay ang flight number, which is yung flight number mo sa airline mo, yung boarding time, yung departure time, arrival time, gate number, seat number, at saka yung class nyo. Kung kunwari, nasa economy kayo, or nasa premium, or nasa business, or nasa first class, nakalagay din po yun dito. So, una natin ay yung flight number. So, yung flight number po natin, yun po yung nag-identify kung ano yung flight natin sa airline na yon. Ngayon naman po ay pag-uusapan natin kung ano ba talaga ang boarding time. I-explain po natin yan, huwag po kayo mag-alala. So, boarding time usually ito. Boarding time, nakalagay, di ba? So, yun yung mga oras na nandito, ayun yung boarding time. Ano nga po ba yun? Yung boarding time, yun po yung ina-allot ng airport at ng airline kung saan pwede na pong pumasok ang mga pasahero sa eroplano. That means na tapos na mag-check yung mga crew sa aircraft or pre-flight check na tinatawag, tapos na rin pong mag-groom yung mga groomers or maglinis sa loob ng aircraft, and tapos na rin po siguro mag-cater yung mga catering or catering services sa mga galley. Yun po yung para sa snacks natin or food natin sa eroplano. Bali, lahat po yun nangyayari habang nag-aantay po tayo sa boarding lounge. So, kung ready at okay na po lahat yun, ay pwede na po tayo mag-board. So, yun po ay nakadepende kung anong klaseng eroplano po ang sasakyan natin. Minsan, sa mga domestic flights, At inaabot lang ng 30 minutes po ang boarding time kasi hindi naman po ganong karamihan o kalakihan yung passenger load na sinasabi. So, may mga, for example na lang po, sa isang Q400, hindi po siya lalagpas ng 100 na pasahero. So, kung medyo maliit lang naman po yung eroplano, ay hindi naman po kailangan ng napakahabang boarding time. So, mga 30 minutes, okay na po yon. Meron din naman po tinatawag na 737s kung saan inaabot po mga 40 minutes before yung departure's time ay open na po yung boarding. Meron din naman pong ibang mas malalaki pang eroplano kung saan isang oras or mahigit pa ang required nila para makapag-boarding. Yan. Kaya talagang sobrang importante na alam natin kung ano yung boarding time natin. Okay? Para before that, at least nandun na kayo sa boarding lounge para kung meron mang mga other important announcements yung mga gate agent, at least malaman natin kung meron mang aberya or kung kunwari na gate change at nag-announce sila, at least naririnig po natin. So, importante na andun na tayo by the time of boarding time, hindi yung very late. Okay? Yung next naman po natin ay ang departure's time. So, departure's time. Yan. Anong oras po ba talaga magde-depart ang isang eroplano? Like what I said, kung kunwari 10 a.m. ang departure's time, so kunwari nasa 737 tayo at nag-board tayo ng 9:20, so that's a 40-minute boarding, ano? Hindi naman po ibig sabihin hanggang 9:59 ay boarding. Normally, nagko-close na po ang flight sa system or sa software or sa computer man 10 minutes before departure's time. Depende po, meron minsan 8 minutes, pero in average, in 10 minutes before yung departure's time, nagko-close na po yung flight. Bakit po importante yun? Importante pong malaman yun kasi ang dami po nating napapanood sa mga video everywhere sa social media na may mga nagagalit po sa mga gate agent kasi parang may 5 minutes pa naman daw sila or may 10 minutes sila, bakit di pa sila papasukin sa eroplano or bakit hindi pa sila i-check-in? Hindi po kasi ganun kadali yun. Dapat po alamin natin kung ano yung boarding time at makapasok na tayo within that boarding time. Kasi pag close po nila yung flight, kahit nandun po kayo sa airport, ay hindi na po kayo makakapasok sa flight na yon and ang tendency, mailalagay kayo sa mga later flights. Okay? Ang departure's time ay yung actual na pag-angat ng eroplano or pag-take off ng eroplano from the ground. So, mapapansin niyo po na ang departure's time, 10 minutes before that, ay nagko-close na yung mga gate agent natin ng flight. Ibig sabihin, since wala nang pwedeng pumasok, bibigyan na nila ng hand signal or ng cue yung mga flight attendants nila na close na yung flight or that's everyone na sasakay sa eroplano. And then from there, doon naman magsa-start yung mga flight attendants na i-take over yung responsibility at doon na nila gagawin yung mga tasks nila after ng boarding. So, ibig sabihin, final na yon. Ang departures time po ay mahalagang alamin, pero mas mahalaga din po na alamin nyo kung anong boarding time para po hindi po kayo makamiss ng flight ninyo or malate sa flight ninyo. Okay? So, usually, ang departures time at boarding time ay magkatabi yan. So, pag nakuha niyo po yung boarding pass ninyo, lagi niyo pong babasahin at i-make sure kung ano. And also, aalamin kung AM or PM po yung flight ninyo. Share ko lang, meron ako dating pasahero, 5 a.m. yung flight niya, pero 5 p.m. siya dumating that day. Kasi nga hindi niya naintindihan at sinabi niya na sabi daw ng asawa niya 5 p.m. yung flight niya. Although maaga naman sila, mga 3 p.m. pa lang nandun na sila, pero 5 a.m. po yung flight nila. So technically, matagal na silang naiwan, hindi lang nila alam. Very, very mindful po sana kayo na minsan ang airline ginagamit po nila ay ang military time or ang 24-hour time na sinasabi. May ibang airline na hindi nila ginagamit yon pero nakaspecify kung AM or PM yung flight. At may ibang airline naman po na ginagamit nila yung 24-hour clock kung saan ang 1 to 12 ay AM at 13 or past 12 to 24th hour ay PM, okay? Or 23rd hour ay PM. So, lagi niyo pong iisipin at babasahin at make sure na tama po yung time of boarding and time of departure na pupuntahan ninyo para hindi po kayo makamiss ng flight. Next naman po ay ang gate number at ang seat number at ang zone number. Okay? Gate number po, yun po yung number ng gate na pupuntahan ninyo sa airport. Lagi niyo pong tatandaan na ang bawat airport ay iba-ibang design yun yan. Meron po sinasabi na security, which is yun yung dadaanan nyo na may x-ray kayo, masa-search kayo, tapos check yung lahat yung dala ninyong gamit. And then after that, dun pa lang po kayo makakapunta sa gate ninyo. Bale yung gate ninyo, nakalagay kung anong letter or kung anong concourse at saka kung anong number ng actual gate. Meron naman mga airport na nagsishare sila ng gate. So, kahit iba yung letter na nakalagay, iisa pa rin yung gate na yon. Ibang mga airport talaga, ang lalayo ba yun? Ang lalayo ng mga lakad nila. Kaya kung kunwari ito, meron ako, ay, yung gate namin dito was D76, ano. Pero sa airport na to, kilala ko kasi itong airport na to. Sa airport na to, yung D76, minsan interchangeable siya. So, pwede siya maging E76. So, since aware ako kung ano yung airport na to, alam ko na iisa lang yung 76 dito. So, yun din yung isang i-verify ninyo if ever na makuha niyo na yung boarding pass ninyo ay kung saan yung gate ninyo.
Marami pong flight board na tinatawag or yung malalaking monitor sa airport kung saan nakalagay yung gate numbers ng flight nyo. So doon, alamin nyo lang kung anong flight number, tapos tingnan nyo kung anong gate. Yun po yung pinaka-updated. Okay? Kasi minsan kahit may boarding pass na po tayo, kung meron nga yung tinatawag na gate change, minsan mali na po yung nandito. So, kung maaga kayo nakarating sa airport at kumakain kayo or na-miss nyo yung mga announcements, bago kayo pumunta dun sa gate ninyo, you make sure dun sa flight board na yon na tama na tama pa rin yung gate number ninyo. Or kung magkaroon man sila ng gate change, at least pumunta kayo dun sa kung ano yung nakalagay dun sa flight board. Okay? Ayan. So, ang next natin ay ang seat number. Seat number is usually very straightforward. Ayan. Seat number here is 14 Echo. So, usually, row number po yung number. Okay? Tapos, yung letter A, B, C, D, E, F, mga ganon. Yun po <laughs> naman yung nag-a-assign kung saan kayo mismo uupo. Pag kunwari ABC yung upuan or yung row, kunwari 14 ABC, ano? 14A usually nasa window siya, 14B nasa middle siya, and 14C usually siya yung nasa aisle. Yun po yung pagtatluhan yung upuan. Meron naman po yung mga upuan na tagdalawahan, ganon. So A, B, tapos aisle, tapos C, D. Okay? So aalamin niyo po muna, syempre bago kayo umupo, tignan niyo muna or i-sure niyo muna kung yung ba yung nasa window or yung ba yung nasa aisle or yung ba yung nasa gitna. Okay? Lalo na kung mas malalaki yung eroplano, isa lang yung row number, lahat yung row 14 kunwari. Pero A, B, C, tapos E, F, G, tapos H, I, J, iba-iba. So, you just wanna make sure na alamin ninyo kung nasaan yung mismong letra or yung mismong upuan ninyo para naman hindi kayo nag-end up na nakikipag-argue or nagkakaroon pa ng aberya with the other passengers kung dumating sila at upuan pala nila yon at hindi nyo pala upuan yon, di ba? So, yung next naman is zone. Okay, papaliwanag ko lang guys ha. Pag nagbo-boarding pala tayo, hindi kasi sabay-sabay dapat pumapasok yung mga tao para mas organized, okay? Pag sinabi nilang ready for boarding na yung flight na yon, nag-start sila mag-announce na pwede nang mag-board. Hindi ibig sabihin nun na kahit anong row number mo or kahit anong seat number mo, ay pwede ka nang pumila at pumasok. Lalo na kung malaking malaki yung eroplano. So para mas maging organized po, normally, inuuna nila yung mga nasa first class, business class, premium. Yun yung mga guests na talagang inuuna nila. Bakit? Sila kasi yung mga nagbayad ng mga extra. Yung mga umuupo sa harap, yung may mga malalaking upuan, yung mga ganon. So sila yung mga unang pinapasakay in exchange dun sa extra na binayaran nila, parang priority boarding na tinatawag, okay? So, sila yung unang tatawagin. Then, just antayin nyo na lang po kung kailan tatawagin yung zone number na tinatawag. Ang zone number po natin, usually nakasulat po dito, okay? Zone 2. Zone number is kung ano yung section nyo sa eroplano. So, paano nyo ba malalaman kung kailan kayo pipila? Antayin nyo po kung anong zone ang ina-announce. Alright? So, minsan kasi sinasabi nila, okay, zone 1 ready for boarding, zone 1. So, usually lahat ng zone 1 dapat pumipila na doon para pag nakaupo na sila or pag medyo konti na lang yung zone 1, ina-next po nila yung zone 2 and zone 3. In that way, mas organized yung pagpasok or yung pag-board ng mga tao. So, I do hope na sa munting video na ito, medyo may naintindihan po tayo when it comes to reading the boarding pass. So, once again, ganito yung itsura ng boarding pass. Pag paper siya, andito yung flight number, boarding time, departures time, arrivals time, kung anong oras tayo makakarating doon, which is very straightforward naman po. So, kung ano yung arrivals time, ay yun yung time ng pag-arrive natin sa destination natin in local time. So, kung kunwari, katulad nitong flight natin nung pumunta tayo ng Japan, umalis po tayo dito sa Calgary ng 2:15 p.m. pero makakarating tayo sa local time ng Japan ng 4:25 p.m. So, wag po kayong magugulat kung bakit yung oras dito is parang iba. Pero yun po ay sa local time ng destination na pupuntahan natin. Okay? Dito rin yung gate number, dito rin yung seat number, at saka yung class, at saka yung zone number na sinasabi. Okay. Ang isa sa nabanggit ko kanina ay ang online boarding. Usually, yun yung mga nasa phone na ganito. Okay? So, same na same din po yung itsura nun. Same na same din po yung mga information na nandito. Only nasa cellphone lang siya or nasa app lang siya. Pero yun po, pwede nyo na pong gamitin yan pag pupunta kayo ng security or pag magbo-board kayo, yun na po yung ipapakita nyo boarding pass. Okay? Kung hindi man ito, ay ito na po ipapakita ninyo. Pwede naman po either or. So, isa sa pinaka-importante din, kung sakaling meron tayong check-in bags na sinasabi or yung mga bagahe na ito-drop off natin doon sa check-in counter ay ang bag tag. So, madalas kasi dinidikit nila sa likod yung bag tag. Yung mga agents, dinidikit nila sa likod ng boarding pass para hindi nyo rin mawala. Kaya huwag kayong basta-basta tapon ng boarding pass. Ito yung bag tag, yung square na galing dun sa white tag dun sa check-in bag nyo. Ito yung sarili nyong kopya. Ibig sabihin, kung sakali man na nawala ng airline yung bag ninyo or nawala nila, at least kung ipapakita mo lang itong bag tag na to, ayan, kunwari yung bag tag na dinidikit nila sa likod ng boarding pass mo, at least po pag naipakita mo yun, proof yun na yun yung bag mo, and kung mahanap man nila, mas madali nilang ma-locate kung nasan kayo. Kasi kung isascan nila yung code na yon or yung barcode na yon, Alam nila yung information ninyo. Kaya nga sinasabi ko, lagi nyo iingatan po yung mga barcodes ninyo at saka iingatan yung mga information na meron tayo. Okay? Huwag niyo ipopost in public kung gusto niyo man yung something na hindi nakokopya, katulad ng ganyan, di ba? Pero yung mga barcodes, iwasan niyo lang po. I do hope na wala tayo masyadong na-miss. Kung meron man, please, please, please comment down below kung may mga questions po kayo. Active naman po akong mag-reply. And kung nagustuhan niyo po itong video, please do subscribe and like this video para po if ever makagawa pa po tayo ng ibang videos pertaining to flying or traveling, at least manotify po din kayo kung na meron na po tayong bagong video. Bale, once again, ako si Jay Tapang and thank you so much for your time. I hope you enjoy and happy travels sa inyo. And kung may mga questions pa po kayo or gusto niyo na explain ko pa or explain ko din through video, maglagay kayo ng ideas sa comment section natin sa baba. Okay? Salamat and have a good day!